Ang kontrabida ngunit mukhang nakakatawa. Ano ang nangyari noon kay Joaquin "Buwaya" Fajardo? Isa sa pinakamagaling na kontrabida at komedyante noong araw si alyas Buwaya na naging bahagi ng napakaraming pelikulang Pilipino. Masasabing napakahusay ni Joaquin "Buwaya" Fajardo sa kanyang mga karakter sa pelikula na kanyang ginampanan sa mga paboritong palabas noon, kung saan siya ay madalas na gumanap bilang isang kontrabida na talaga namang kakainisan mo. Ang alias daw na Buwaya ay binansag sa aktor dahil sa kakaibang porma ng kanyang mga daliri sa kamay. Si Buwaya ay isa sa madalas na kasama noon sa mga pelikula nina Tito, Vic and Joey na sikat na sikat noon sa pagpapatawa. Nung nagsimula pa lang daw si Buwaya ay maliliit na role lamang daw ang ginagampanan niya at ang kauna-unahang pelikula na kanyang ginampanan ay ang Divina, Diyosa ng Apoy noong nineteen sixty-one. Bagamat maliliit na role lang ang kanyang mga ginagampanan noong una, ay hindi tumigil si Buwaya at mas lalo pang nagpursige dahil sa naniniwala siya na balang araw ay makikilala rin siya sa industriya. Noong nineteen sixty-two ay nabigyan siya ng maliit na papel para sa isang international movie na pinamagatang Samar, The Gateway to Hell, kung saan siya ang gumanap bilang isang sundalong Espanyol. Taong nineteen sixty-six naman ay napasama uli si Buwaya sa isang malaking international na pelikula na Ambush Bay. Dito siya napansin ng mga bigating production companies at mga artista sa kanyang henerasyon. Dito na nagsimulang namamayagpag ang pangalan ni Joaquin at naging sunod-sunod din ang offer sa kanya sa mga pelikula. Napasama pa nga daw noon si Buwaya sa sampung pelikula sa loob lang ng isang taon dahil sa kanyang husay, mapakomedya man o aksyon. Ilan sa mga malalaking pelikula na kanyang kinabilangan ay ang Pacifica Falayfay noong nineteen sixty-nine na pinagbidahan ng Comedy King na si Dolphy, Crocodile Jones ni Vic Sotto, Starsan na pinagbidahan naman ni Joey De Leon, Ang Padrino ni Fernando Poe Junior, Pido Dida ni Rene Requiestas at Kris Aquino at napakarami pang iba. Sa loob ng tatlong dekada niya sa industriya ay napabilang siya sa two hundred sixty-one na pelikula. Ang kanyang huling pelikulang nagawa ay ang Ali in Wonderland noong nineteen ninety-two bilang si Lizardo na pinagbidahan ni Joey De Leon at Ogie Alcasid.
Natapos pa niya ang pelikula ngunit hindi na napanood pang muli dahil siya ay sumakabilang buhay noong December twenty-eight, nineteen ninety-one sa edad na fifty-three dahil umano sa isang karamdaman. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.